Running? Eh, mga idol, meron tayong gagawin ulit ngayon. Isa pang uri ulit ng fish stunner o isang modelo ng ganitong brand, mga kalikot. Oh. Ayan. At ito ay, tignan mo yung loob, capacitor coupled. Ano ang kadalasang nasisira dito sa unit na ito kaya walang current output o walang kuryenteng lumalabas, mga kalikot? Simple lang, mga idol. Tuturo ko na para sa mga kapwa nating tagakalikot o mga newbie. Ito lang, mga kalikot. Ang modelo kasi nitong Susan na ito o yung fish stunner na ito ay capacitor coupled po yung kanyang output. Yan. Kung makikita nyo dito sa may transformer, may ferrite. Ito yung ferrite. Ayan yung ferrite, mga idol, mga kakalikot. Ito po yung kanyang output. Ayan siya, oh. Sa ibang modelo ng ganitong brand ay wala po itong capacitor coupled na ito. Direkta po yan. Papunta po yan sa gitna ng dalawang capacitor. Boost converter po yan. Circuit na yan. Ito ginamitan po ng capacitor. Ang value po niyan ay 0.47 microfarad. O kung sa nanofarad naman yan, mga kalikot, 474 nanofarad. I-test natin, mga kalikot, para makita. Ibalik ka ron. Nakahanda na yan, mga idol, mga kalikot. Ayun, nakakabit na rin doon. Oh. Ayan. Yan lang ang ginagamit natin para sa pagtesting natin. Okay, balik mo rito. Ayan. Kabit natin sa battery. Ayaw pang kumapit. Yun. At sa positive, yun, may spark pa. Ayan. At umilaw na, mga idol, mga kalikot. Subukin natin, layo mo konti. Yan. Tapos titignan mo yun. Subukin natin i-switch. Ayan. Ayan, tumunog na yung cooling fan. Pakilapit ha. Ayan, tumunog na yung cooling fan ha, mga idol, mga kalikot. Pero wala siyang output.
Okay, ngayon, para mapatunayan natin yun na ang sira o yun ang madalas na sira, ay umandar po yung kanyang system kasi umandar naman yung kanyang cooling fan. Wala lang pong lumalabas na kuryente. Okay, palitan lang po natin yon. Ito, bunutin natin. Wala nang kat-kat ito, mga idol, mga kalikot. Para makita ng ating mga taga-subaybay, ang mga kapwa ko technician na newbie sa ganitong larangan na magpagkakalikot. Ito yon, mga idol, mga kalikot. Oh. Kung hindi siya may focus, 474. At may nahanda na ako dyan. Ito medyo mas malaki lang. Magkaiba ng size. Pero mas makapal po yung ipapalit natin. 474 din. Ayan. Sana nakikita. Okay. Ilagay lang natin. Nanalamin lang tayo kasi mahirap mag-shoot pagka mahina na rin ang mata. Ayun. At atin siyang hihinangin. Yung lid natin. Okay. Ayun na, mga idol, mga kalikot. Patunayan natin, nasira na pala ito. 474. Nag-digital tayo, mga kalikot. May capacitor tester po kasi ito, capacitance tester. Ayun, nanofarad. Lawan natin. Ito yung tinanggal natin mga idol ha, na hindi na natin tinest yung isa. Okay, ang lalabas sana po dyan ay 474, 400 plus. Pero ang lumabas na lang po sa kanya ay 0.445 nanofarad. Malilito po kayo pagka ganyan ang lumabas. Dapat eh 400 plus, hindi point. May kuha po tayo ng hindi naikabit.
So, ganito minsan kalaki nilalagay ko mga idol. Pakilapitan mo. 474 pa rin. Ayun. 0.47. Gaya nga ng sinabi ko kanina. Ito, 474 to. 0.47 microfarad. Test po natin yung bago. Ayan siya mga idol, oh. 475. Malayo yung point. 475 nanofarad. Bakit hindi daw tinest yun? Yung tanong. Sige, itest na lang natin. Tanggalin lang natin yung isang paa. Sensya na, masyadong nagmamadali. May ginagawa kasi yung ating taga-video. Nakipaki lang tayo para dito sa konting tutorial na ito. Eh, tinanggal lang natin yung isang paa. Siguraduhin lang natin na naalis sa pagkahinang. Itetest po ulit natin. Ilapit ko na lang yon para makita. Okay, doon yun mga kalikot ha. Yung pinalitan natin kanina yon. Tignan natin. Ayun, 466. Gaya nga po ng sinabi ko, ay 400 plus dapat yan. Kasi kapag ka na-in-circuit po kasi yan, nasa circuit siya, hindi magre-read ng tama. Ayan, nakikita ba? Nagbabago-bago siya mga kalikot dahil dito sa dalawang filter capacitor sa kanyang output. Nasi-sense niya po yun pagka ganitong mga digital. Okay. Hinang po ulit natin. Tapos, itest natin yung kanyang current output. Okay, palayo na doon, boss, madam. Test ulit natin. Tabi lang natin itong mga ito. At ating siyang ibabaliktad. Tanggalin ko lang yung salamin ko. Okay. Right. Kabit ulit natin yung positive. Iilaw yan, mga idol. Mga kalikot. Ayan. At pakitingnan yung cooling fan. Under yan. Ayun. Pakitingnan na doon. Ayan na, mga idol. Oh. Meron na. Baguhin lang natin yung frequency. Magbabago po yan. Ayan. Tapos, tanggalin natin yung flip-flop. Kumalas naman. Yun, walang flip-flop po yan, mga idol. Lagyan natin ng flip-flop. Okay.
At yun lang po, mga idol, mga kakalikot. Pakitandaan lang sa ganitong modelo. Pag-short muna natin yung rod, baka madali tayo. Yan. Sa ganitong modelo na may capacitor coupled po sa output ng kanyang ferrite transformer, ang kadalasang nasisira, ito lang po, mga idol. Maliban lang kung na short circuit o nagkaroon po siya ng high current drain, minsan nadadali din po yung kanyang MOSFET. O minsan, nadadali din naman po yung kanyang SCR, Silicon Control Rectifier. Pero madalang lang po yan pagka napagdikit lang po sa loob ng tubig. Okay? Yun lang po, mga idol, mga kalikot. Sana nakapag-iwan kami ng isang magandang, o tama, magandang paraan, konting tips, konting karunungan kung paano po kalikutan yung mga ganito. Marami po kasi sa amin ito ngayon, mga idol, na gumagamit. Kaya sana nakatulong itong video na ito para sa kanilang pagdi-DIY o pagkukumpuni. Pero ingat-ingat pag walang karunungan sa paggagawa ng mga ganito, mga idol, mga kalikot. Delikado po siya. Masyadong mataas ang voltahe. Pag hindi mo alam kung saan mo siya susungkitin, ipagawa na lang po sa marunong na technician. Hanggang dyan, magandang gabi pong muli sa inyo lahat.